Kung mahilig ka sa Naruto Shippuden, siguradong napansin mo na hindi lang laban at jutsu ang exciting dito. Kasi bukod sa intense na action, meron din itong mga babaeng hindi lang magaganda, kundi may kakaibang appeal at character. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang top five most beautiful women sa Naruto Shippuden. Sigurado ako, may mga paborito ka rin dito. Welcome sa SpoilerShinobi. Kung bago ka dito at mahilig ka sa anime, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga anime rankings at theories. Tara, simulan na natin! Sa top five, meron tayong si Temari mula sa Sand Village. Hindi lang siya basta magandang babae, isa siya sa pinakamatalinong ninja sa buong serye. Ang kanyang confidence, tapang, at galing sa battle strategy ay nagdadagdag sa kanyang charm. Bukod pa dito, marami ang humanga sa kanya dahil marunong siyang maging ate figure sa mga kapatid niya. Kaya naman, para sa fans, ang kombinasyon ng kanyang beauty at strong personality ay talagang kaakit-akit. Para sa top four, si Sakura Haruno. Sa simula ng Naruto, madalas siyang nakikita bilang weak at laging nakasandal sa iba. Pero sa Shippuden, nakita natin ang kanyang malaking pagbabago. Naging isa siya sa pinakamalakas na kunoichi, lalo na bilang student ni Tsunade. Bukod sa kanyang kagandahan, ang determination at growth niya ang nagbigay ng respeto sa kanya. Marami ring hindi makakaila na ang kanyang pink hair at green eyes ay iconic beauty sa anime world. Sa top three, nandyan si Hinata Hyuga. Siya ang definition ng silent but stunning. Mahinhin, tahimik, pero napaka-dedicated sa taong mahal niya, si Naruto. Ang kanyang gentle personality at kindness ay talagang nakaka-in love. Hindi siya flashy, pero yung simpleng ngiti at sincerity niya ay sapat para mapansin siya ng mga fans. At syempre, hindi natin makakalimutan yung moment na hinarap niya si Pain para protektahan si Naruto. Isa sa mga pinakamalakas na pagpapakita ng courage na nakita natin sa serye. Ngayon, pumunta naman tayo sa top dalawa, si Konan. Ang kanyang ganda ay kakaiba, mysterious, at may aura ng pagiging malayo pero napaka-elegant. Isa siyang founding member ng Akatsuki, at hindi lang basta beauty ang dala niya. Siya rin ay isang tactical fighter na may kakaibang jutsu gamit ang mga papel. Ang kanyang calmness, intelligence, at loyalty kay Nagato ay nagdagdag sa kanyang appeal. Para sa maraming fans, ang pagiging mysterious at unique ni Konan ang dahilan kung bakit siya kabilang sa pinakamagaganda sa Naruto Shippuden.
Sa wakas, sa top one, walang iba kundi si Tsunade Senju, ang fifth Hokage ng Konoha at kilala sa kanyang legendary beauty. Kahit ilang dekada na ang edad niya, dahil sa kanyang jutsu, nananatili siyang mukhang bata at napakaganda. Pero hindi lang physical beauty ang dahilan kung bakit siya nasa taas ng ranking. Siya ay isang leader, isang healer, at isang warrior na hindi sumusuko kahit gaano kabigat ang laban. Ang kanyang kagandahan ay timeless, isang kombinasyon ng lakas, wisdom, at elegance. Hindi nakapagtataka kung bakit siya ang nangunguna sa listahan. Ayan na ang top five most beautiful women sa Naruto Shippuden. Pero ikaw, sino ang para sa'yo ang pinakamagandang babae sa anime na ito? May iba ka bang bet na dapat mapasama sa listahan? Comment mo sa baba at basahin natin yan. Huwag mo ring kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang anime rankings at discussions. Kita-kits ulit sa susunod, and stay safe, pirate!